Magdecide muna sila. Ano ba sila doon? Korte o hindi? Hindi naman sila korte. Paano ko nasabi na gumagalaw sila na parang korte? Nilagay nila doon. The rules of court are suppletory to these rules. So, ibig sabihin, gumagamit na sila ng rules of court. Ang ginagamit na ginagawa nila doon na is an investigation that is akin to the judicial process na ginagawa ng NBI, na ginagawa ng DOJ, na ginagawa ng mga piskal. At ang isa pang punto namin doon sa sulat ay, ano yung pangatlo? Kalimutan ko na. Pahingi tubig, sir. Oh.